Ayan mga ka-reels, grabe na linis to. Mekos-mekos na to ng friend ko, oh. Tornado, tornado pa yung tubig niya, no? Linis-linis na yan. Grabe na linis yan. Yan guys, pagka maglilinis kayo ng aircon, ganito lang. Para hindi nyo na dadalhin yung ano. Pero tatandaan nyo lang yung paglinis niyan, yung pag ano ng mga wirings niya. Para yung may mga idea naman sa aircon, sa mga ganitong technical ano, kayang-kaya nyo yun guys. Pagka ganyan linis, mas mabilis lumamig yung aircon nyo. Ayan guys, ina-assemble na yung nilinis na aircon.
Ilang
Ah? 0.5.
Roger was my first boyfriend. Siya ang lalaki na
So ganyan lang guys yung ano, bigyan ko kayo ng idea paglinis ng aircon, yung mga may aircon na ganito lang kalaki sa bahay nila para hindi nyo na dadalhin sa pagawaan.
I was so
Kayo na mismo kaya nyo nalinisin, sayang din yung babayad nyo pa.
Yung ko siya with asked.
Eh, singilan nito 500 eh. Pag marunong kayong magbaklas nito, kayo na maglilinis mismo.
Right?
So madali lang naman siya gawin. Ayan. Ganyan lang yung pagsalpak niya.
Ako
Bigyan ko lang kayo ng idea para makatipid kayo. Ito lang yung mga wirings niya dito.
Fingers
Kailangan tandaan nyo lang kung saan nyo tatanggalin. Pwede nyo rin naman pag di nyo matandaan masyado, pwede nyo picturean kung di kayo marunong
Club dito po ng college friends.
tumingin ng diagram nito.
Si Roger,
Kaya may diagram naman, pero kung di kayo marunong, pwede nyo picturean yung wirings niya para di kayo malito.
it's my birthday. Kaya nga, hindi ko So, ang ending, nag-outing kami on my birthday mismo. And nag-walk out ang lolo niyo. Then I went clubbing with my friends. Actually, first time ko mag-sulod sa club, so wala ko idea kung saan sa likod. So, nag-decide kami na mag-stay sa
Ganito lang maglinis guys ng ano, mga gantong aircon.
Ready kasi ako sa
Lagyan mo.
Sa small circle sa mga friends ko. Samtang nagsaot kami, I accidentally bumped into this guy. Gintulog ako. So, natulog ko lang siya. Kaya gintulog niya ako. Sa mga then, ay siguro ginanda para
Ito yung rotary switch niya.
Roger let me find until nagsulod siya sa akong small circle.
Hindi na.
Started dancing with me. Shucks, dance.
Ayan.
Nakulit nga gid ako nga magsaot ako sa Plus, gina-cheer talaga ako sa mga friends ko. So, I started dancing with him. Medyo awkward First time ko sa mag-love like that. So true lang, I like him. He's tall, mestizo, and fit. Gintawag ko siya sa ngalan ni Richard.
So ganyan lang guys. Tandaan nyo na lang kung hindi kayo ano.
Friends, Richard Gutierrez.
Tatandaan nyo lang yung pagbaklas nyo na itong wirings.
Especially kung mag-smile siya, nakatulog ang pimples niya.
Kung di nyo matandaan, pwede nyo picturean
Hello! And guess what? Half Filipino and half Australian siya. Yummers!
para makatipid ba kayo.
Nagwala siya ng ang parents niya, pero kabalo siya nga siya sa
Kayo na mismo maglilinis ng aircon nyo. Yung mga ganito lang, paglinis lang naman, basic lang to.
What are the chances? Sa Australia lang bala ang parents ko? Hambal ko sa iya. So doon may something in common kami sa seminaryo.
Tsaka color coding naman to. Kaya madali lang siya tandaan.
He had a lot to talk about, like my plan to migrate to Australia, or we had a lot to talk about, like my plan to migrate sa Australia. Sa may kalibutan kami nga amon sa gabi na. And sa friends ko, nag-get ko na si half Aussie. Si half Aussie guy. Para sa ako. Sa tuod lang, hindi sila boyfriend ko because they knew about his cheating kag hindi ako mag-promise. Birthday ko ang nadumduman or boyfriend ko niya. Sa minsan, amo man nga na ang feeling sa boyfriend ko sa nag-cheat siya sa ako. Ang feeling sa resentment and feeling. Then again, nadumduman ko ang tanan nga ginpangimo niya sa akon. So, what the hell? Deadma na. I know. I know, masakit lang. Pero young pa ako that time. And Richard made me feel special. Ginwala niya ang stress ko sa toxic boyfriend ko. Pero in fairness, wala sa mga usapan sa boyfriend ko. Just I had interest niya ako. Then he asked for my number. And after that, permi na kami nag-hangout on weekends. Ba ang boyfriend niya deadma since nag-walk out sa birthday ko. Hated mama ko. Siya lang kabalo mag wow. So I went out with Richard, and to cut the long story short, we started dating.
So yan, ganyan lang guys. Salpak mo lang siya ng ano. Ganito lang yung pag ano niya. Yan. Tapos paikutin nyo lang kung sumasayad yung propeller niya. Sumasayad ba yung blade niya. Pagka yan. Pagka wala kasi sa align, hindi sasayad yan eh. So yan, ganyan lang. So ganyan lang kasimple guys, paglinis ng ano, kung may mga aircon kayong ganito lang. Unahin mo muna yung sa ibabaw. Yan.
So ito guys, titesting na natin yung aircon na yan ah. So ayan guys, umandar na siya. Ganyan lang kasimple maglinis ng aircon. Ayan. Para sa mga ano, tips lang to para sa inyo. Ayan. So ayan guys, bye bye. Thank you.